Ah, totoo ba na ninong mo sa binyag si Piolo Pascual?
<laughs> Yes. Actually, Tito Boy, it's more parang my dad and uh, si uh, Kuya P J, talagang magkaibigan po sila.
P J? Ah. Oh my God. Ay.
Eh, so parang, kumbaga yun, ni, ni, yung parang, oh, inaanak mo yung anak ko ah, parang ganyan.
Pero nagkita na kayo?
Nagkita po kami sa isang event. Tapos, um, actually, nung una, si Inigo, sinabi niya sa akin na, bro, alam mo ba na inaanak ka ni Papa? Sabi ko, oh bro, alam mo, ever since alam ko yan. Tapos parang natuwa ko na alam pala ni Mister Piolo Pascual. So, nung nagkita kami sa isang event, kasama ko tatay ko.
Hindi Mister Ninong Piolo Pascual.
Yes! <laughs> Nagkita kami ng ano, ng, ng dad ko.
<laughs> Hi, P J. Uh,
Nagkita sila, kasi nagyakapan sila, tuwa.
wow.
Nakakatuwa kasi parang ano eh, bumalik din sa nakaraan, di ba?
At saka some things, oh yun, parang nag-rewind.
Yes, nag-rewind din.
Some things are meant.
Yeah.
Okay. Uh, talk or dare?
Okay, Tito Boy.
<laughs> Talk or dare. Uh, ang tanong, magkano eksakto ang talent fee mo sa Video City? <laughs> Talk or dare?
<laughs> No, para di ko po yata pwede sabihin yan. Dare na lang po, dare na lang.
<laughs> Dare. Ang dare mo ay, R D, anong uunahin natin? <laughs> Okay. Uh, you impersonate. You know, you impersonate.
Uy, uy, uy.
Halimbawa lamang si Binoy, si Senador Robin Padilla.
Okay po. Okay.
Nagkita sila ni A J, ni Aljur.
Ni Aljur.
Okay. Oo. Paano, uh, paano mo gagayahin? Ano ang pag-uusap na yan? Sige nga, subukan natin.
Sige. Uh, ito, ano lang po ito ah. For, <laughs> for entertainment is only. Okay. So, kunyari po, si...
Okay.
Andito po si, ano.
O, dito, dito. Halimbawa.
<clears throat> Magandang araw naman sa'yo. Uh, ako'y lubusan nagpapasalamat dahil binigyan mo ako ng uh, pagkakataon na makilala kita sa araw na ito. At uh, pagbutihin mo lang ngayong ginagawa, A J. At uh, hayaan mo, uh, ayos yan.
Sagot. Aljur.
Ah, uh, Senator, magandang magandang araw din po sa inyo. Uh, ako po'y nagpapasalamat, ano, at uh, nandiyan po kayo. Uh, talagang iniidolo ko kayo bilang isang uh, aktor at uh, bilang isang action star. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Thank you. <laughs>
<laughs> Okay. Doon tayo sa katanungan. Barbie, Julie Anne, uh, Gabbi. Sino sa kanila ang pinakamaganda? Talk or dare?
Ah, ang hirap sagutin. Dare na lang, dare.
<laughs> Dare na lang.
Dare.
Okay. Di ba may sayaw si Bianca? Yung voguing?
Paano yun?
Oo, yun ang dare.
Paano yun?
Yung, yung mga gumaganong-ganon si Bianca, gayahin mo yun. Okay? Ah, panoorin ho natin si Ruru.
Ah. Sige, paano po ba? Paano ba yan?
Lagi ko lang nakikita si Bianca, nakikita yung ginagawa niya eh. May ganun siya lagi. Yan. <laughs> Mga ganun-ganun. Yan. Paano ba yung mga sayaw niya? Ganyan, ganyan.
Okay.
Yan. Yan. Mga ganyan lang. Wala na, wala akong...
Habaan mo pa.
Paano, Tito Boy?
Ay, yung mga ganon.
Wala akong maisip na sayaw niya eh. Parang mga ganyan-ganyan. <laughs> Yan. Tapos yung mga ganyan na siya. Yun lang yung nakikita ko lagi na. So,